Tinuod na, ma'am. Tinuod na. Para sa'yo talaga yun, ma'am. Ma'am? <laughs> Pag maiyak na rin ako sa'yo, ma'am. Okay lang, ma'am. Ha? Naiyak na rin ako, ma'am. Ma'am, bro talaga sa'yo, ma'am. Kasi pumayag ka talaga na ah, kanta, ah, haranahan kita, ma'am ba? Naiyak na rin ako sa'yo, ma'am. What's up, mga idol, no? Panibagong araw naman, panibagong video naman ipabalabas natin ngayong araw na ito, mga idol. Nandito kami sa Amara Farm, ang top view dito sa Butuan City. So ngayon mga idol, ah, dito kami gagawa ng content mga idol. So habang naghanap kami ng target mga idol, meron kaming nakita na magandang dilag dito mga idol. Kaya lang mga idol, ah, alam na niya na vlogger tayo mga idol. Ang ginawa namin mga idol, kinausap ko siya kung pwede ba haranahan ko siya. Buti lang mga idol, pumayag si ma'am mga idol. Pero ang nakagandahan nito mga idol, alam niya na kakantahan ko siya, pero ang hindi niya alam mga idol, na bibigyan natin siya nito. Iyan mga idol. Ito yung itong ibibigay sa kanya mga idol. Kaya hindi niya alam to na ibibigay natin sa kanya ito. Alam lang niya mga idol na haharanahan ko lang siya mga idol. Pero ito, hindi niya alam to mga idol. So yun mga idol, no, hindi natin patagalin at tingnan natin kung anong mangyari mga idol. Let's go! So sa mga idol, no, nandito na si ma'am mga idol. At ma'am, salamat ma'am na pumayag ka ma'am na haharanahan kita ma'am. Okay lang ma'am, walang magalit ma'am, baka magalit yung tsuta mo ma'am. Okay lang. Sige ma'am, ah, kantahan na kita ma'am. Ah. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone. No words can say.
Wow!
My love, please stay. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love.
Galing ha?
Now I know that we could have it all forever.
Wow!
It's not I pray
Wow!
that we can be together once again forevermore. We'll stay in love this way no matter what they say until the
Wow!
Ang galing! Ang galing!
end. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know that we could have it all forever. Ah, ang taas ng kanta na yun na. <laughs> Parang, ah, parang kinakabahan din ako, ma'am, dahil kasi ang ganda mo kasi, ma'am. Pero yun lang, ma'am. Salamat, ma'am. So, parang kinakabahan.
Salamat po kayo, kuya. Nice kay kag tingog.
Salamat, ma'am, na pumayag ka mo na kantahan ka na, kantahan kita, ma'am.
Siya, okay ra kayo na nice kay kag tingog.
Salamat din, ma'am. So, so yun lang, ma'am, yung kanta ko, ma'am. Ah, okay lang, ma'am, ma'am, na ah, ipikit mo na yung muna yung mata mo, ma'am.
<laughs> Nga naman niya.
Kasi maibibigay ko si ma'am, surprise kasi, ma'am, eh.
Sure kaya.
Oo, okay lang, okay lang, ma'am. <laughs> May, may surprise kasi ako sa iyo, ma'am. Ah, ah, okay lang, ma'am, na piringan ko yung mata mo, ma'am, para hindi ka talaga makita ba.
Ah, sige.
Okay lang, ma'am. Ha? Piringan ko lang, ma'am, para masurprise ka talaga sa ibibigay ko, ma'am. Okay lang, ma'am. Ha? Piringan kita, ma'am, ha? Para ano ba? Exciting ba? Okay. Hindi na siguro makita to. Okay na siguro. Okay na, hindi na makita agad.
Sige ya.
Sige, ma'am. May surprise ako sa iyo, ma'am. Sana, sana, sana ma'am, na na mapasaya kita sa ibibigay ko sa iyo. So, so next sana yun.
Kiss ko.
Ah, tarungan natin. Tarungan natin, baka makita mo eh. Para exciting ba? Nasaan na ba yun? Nasaan na ba yung assistant ko? Teka lang, parang inayos pa, parang inayos, parang inayos pa, inayos pa.
Sa dahil na siya ya.
Secret nga, hindi, hindi talaga eh, ano yan, yung sabihin, kailangan na Ayan. Ready ka na ba, ma'am? Na makita yung regalo ko? Ha? Okay lang? Ha? Ah, sige, pwede na, pwede ko muna, pwede mo na kunin yung piring mo, ma'am. <laughs> Okay. Parang naiyak ako, ma'am. <laughs> Ah, okay lang, ma'am. Okay lang. <laughs> Para sa'yo ito, ma'am.
Tinuod niya.
Tinuod na, ma'am. Tinuod na. Para sa'yo talaga yun, ma'am. <laughs> Ma'am? <laughs> Pag maiyak na rin ako sa'yo, ma'am. Okay lang, ma'am. Ha? Naiyak na rin ako, ma'am. Ma'am, bro talaga sa'yo, ma'am. Kasi pumayag ka talaga na ah, kanta, ah, haranahan kita, ma'am ba? Naiyak na rin ako sa'yo, ma'am. Oh, salamat, ma'am, ah. Salamat. Maraming salamat, ma'am, para sa'yo, ma'am. <laughs> Deserve mo talaga yun, ma'am. <laughs> Na-surprise ka talaga, ma'am. Na-surprise ka talaga. Unexpected talaga, ma'am. So, yun lang, ma'am. Sana mapasaya kita, ma'am. Thank you. Thank you din, ma'am. Nice na ko, ma. So, yun lang mga idol, no. Ah, maraming salamat. Ah, paalam muna kami. <laughs> Bye-bye.